Ako po si Jess Rilagang, owner ng Mister Tubo Sugarcane Production, ang nag-iisang sugarcane producer sa aming lalawigan na hindi gumagamit ng commercial fertilizer at pesticides. Ito po ang napili kong hanap buhay dahil napatunayan ko po na ito ay isang matatag na hanap buhay. Ayon po sa aking mga magulang, ang negosyong ito ang nagsalba ng kanilang kabuhayan noong panahon ng World War Two. Hanggang sa minana ng aking mga magulang at pinagpatuloy hanggang sa kasalukuyan. Bagaman mahirap ay ito ang pinagpaaral sa amin ng aming mga magulang hanggang sa makapagtapos. After ko pong makagraduate at makapagtrabaho, two thousand eighteen ay nagdesisyon ako mag-resign sa aking trabaho upang makatulong sa hanap buhay ng aming pamilya. Sa kasalukuyan, ako na ang nagpapatakbo ng aming negosyo. Sa tulong po ng programa ng D T I na Kapatid Mentor Me ay natulungan ako kung paano ang tamang paraan ng pagmamanage ng negosyo. Tinulungan din po kami ng D O S T sa kanilang set-up program upang may upgrade ang aming mga machine na aming ginagamit sa aming negosyo. Ngunit katulad ng ibang negosyo ay nakakaranas din ng pagsubok. Taong twenty twenty-two, nang masira ang aming machine na ginagamit sa aming negosyo at maraming tubo ang nasira. Kaya nag-isip ako ng kung anong meron kami na pwede kong pagkakitaan. At doon ko naisip ang tubo. Naisip ko na bukod sa amin ay meron pang mga sugarcane juice vendors na nangangailangan ng supply. At doon nagsimula ang Clean and Cut Sugarcane Ready to Use. Ako po ay nagpapasalamat sa Department of Agriculture dahil sa programang Young Farmers Challenge. Dahil dito, ako ay nakatanggap ng additional capital na eighty thousand na ginagamit ko ngayon sa pagpapalawak ng aking taniman ng tubo. Pinalad din akong mapabilang sa regional awardees na tatanggap ng one hundred fifty thousand at gagamitin ko naman po ito para sa pag-upgrade ng ating makinarya para sa paglilinis ng tubo. Kung papalarin na manalo bilang national winner, ang perang aking matatanggap ay i-reinvest ulit sa negosyo para sa karagdagang taniman ng tubo dahil napakalaki pa ng demand sa market. Ipinost ko po sa Facebook Market ang Clean and Cut Sugarcane at hindi pa nagtatagal ay nakatanggap ako ng maraming inquiry. Nagkaroon ako ng unang customer sa Dasma at nasundan ng restaurant sa Pasay hanggang sa nadagdagan ng nadagdagan. Sa kasalukuyan po, meron na akong regular customer na isa sa Parañaque, tatlo sa Pasay, dalawa sa Makati, isa sa Romblon at isa sa Boracay.
At meron na rin po ako nadagdag na bagong customer, ang Veggie Select Restaurant sa Chinatown. Sa ngayon ay halos wala na kaming pahinga sa dami ng mga orders. Bawat araw ay nadadagdagan pa ang mga inquiry at napatunayan ko na napakalaki ng demand pagdating sa clean and cut sugarcane. Sa ngayon po ay gumagamit kami ng mga improvised na sugarcane peeling machine para mas mapabilis ang aming paglilinis at may quality ang aming mga produktong ibinibigay sa aming mga customers na kanila naman pong nagugustuhan. Doon ko po napatunayan na sa bawat pintong nagsasara ay may panibagong pintong magbubukas. Bagong mas magandang oportunidad na dadating basta wag lang mawawala ng pag-asa at magtitiwala sa Diyos. As of now po ay nag-a-average na kami ng four hundred kilos order ng clean and cut sugarcane daily na nagkakahalaga ng two hundred forty thousand monthly gross sales. Dahil sa negosyo pong ito, ang unang-una naming natulungan ay ang aming mga customers na nangangailangan ng sugarcane supply. Pangalawa, nakakatulong din po kami sa mga van operators na nagsisilbing taga-deliver ng aming produkto sa aming mga customers. Bukod sa kanila, nakapagbigay din tayo ng trabaho sa komunidad. Sa ngayon po ay meron tayong isang regular na tao para sa tagapaglinis ng tubo na kumikita ng nineteen thousand kada buwan. Meron na din tayong dalawang regular na tao para sa pag-harvest at pag-maintain ng tubuhan na ngayon ay may inaasahan ng regular na kita. Layunin po ng Mister Tubo Sugarcane Production ang makapagbigay ng quality at sustainable supply ng clean and cut sugarcane sa market at makapagbigay ng hanap buhay sa ating mga kababayan. Para sa mga kabataang tulad ko, kayo po ini-encourage ko rin na mag-engage din sa agriculture dahil totoo na may pera sa agrikultura.